January twelve, eighteen ninety-nine ang ideklara ang kauna-unang anibersaryo ng Independence Day sa bansa. Ginawa ito sa Pamintuan Mansion o Pamintuan Museum na ngayon sa Angeles City, Pampanga. May report si Sujin Kim live. Sujin?
Rise and shine, Dayan! Dayan, taunang tradisyon na nga dito sa Angeles City, Pampanga, ang paggugunita ng Araw ng Kalayaan sa Pamintuan Mansion. Dayan, dito idinaos ni General Aguinaldo ang kauna-unahang anibersaryo ng Araw ng Kalayaan noong June twelve, eighteen ninety-nine. Dayan, ginugunita rin ang pagwawagayway ni General Aguinaldo ng bandila ng Pilipinas mula sa ikalawang palapag ng mansyon. Sa kasaysayan, noong mga panahong iyon, may digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, kung kaya't napadpad ang puwersang Pilipino sa norte, partikular dito sa Pampanga, nang makuha ng mga Amerikano ang Maynila. Pansamantalang naging headquarters ito ng Katipunan sa pamumuno ni General Antonio Luna. Ngayong umaga naman, simple pero makabuluhan ang naging pagdiriwang dito sa Angeles City. Bandang alas siyete ng umaga, itinaas ang bandila dito sa Pamintuan Mansion. Ilang lokal na opisyal ang dumalo sa pangunguna ni Mayor Carmelo Lazarin Junior, mga kawani ng lokal na pamahalaan at kapulisan. Ipinamalas rin ang angking talento ng C C A Sayaw Angeleño Dance Troupe ngayong umaga. Ang pambansang awit naman ay pinangunahan ng koro ng A U F Concert Chorus. Nag-alay rin ng bulaklak sa marker ng Pamintuan Mansion na naging himpilan ng tanggulan ng Pilipinas laban sa mga Amerikano. Ngayon, ang Pamintuan Mansion ay isa ng museo ng kasaysayang panlipunan ng Pilipinas. Habang ang iba Habang ang iba pang mga museo sa bansa ay nakatuon sa mga makasaysayang tao at pangyayari, sa Pamintuan Museum ay pinapakita ang mga pamumuhay ng mga Pilipino tulad ng tradisyonal na kasuotan, mga laro, musika, kalakalan at pagluluto. Dayan, fun fact na lang rin dito, sinabi ni Aguinaldo ang mga katagang Filipinas is for the Filipinos dahil nga sa pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Dayan, ngayong umaga, tuloy-tuloy pa rin ang mga festivities dito sa Angeles City, Pampanga. Kaya para sa mga nagnanais bumisita, libre lamang makipagdiriwang. At yan muna ang latest mula dito sa Angeles City, Pampanga. Balik sa inyo, Dayan.
Maraming salamat, Sujin Kim.